Tiniyak ng Malacañang na lahat ng kita mula sa auction ng luxury vehicles ng mag-asawang Discaya ay direktang mapupunta sa kaban ng bayan. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Ayon sa palasyo, walang ibang patutunguhan kundi sa pambansang kaban ang kabuuang kita mula sa subasta ng pitong high-end vehicles na nagkakahalaga ng higit 103 milyong piso na dating pagmamay-ari ng mag-asawang Pacifico at Cezarah Discaya. Ang hakbang ay bahagi ng pinaigting na kampanya ng pamahalaan laban sa korupsyon. Sa press briefing sa Malacañang nitong Huwebes, sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro na sinimula na ng Bureau of Customs ang auction ng mga mamahaling sasakyang nakumpiska dahil sa irregularidad sa importasyon at dokumentasyon. Ayon kay Castro, batay sa impormasyon mula kay BOC Commissioner Ariel Nepomuceno, agad na ire-remit sa National Treasury ang kabuuang proceeds mula sa subasta.
Ibig sabihin, buong-buo na maibabalik ang pondo sa kaban ng bayan. Sa ngayon, inaasahang maibabalik sa taumbayan ang mahigit 103 million pesos mula sa pitong mamahaling sasakyan na nakumpiska sa mga Discaya.
Isinagawa ang auction sa South Harbor Port Area, Maynila. Isang patunay anya ng matibay na paninindigan ng Pangulo na tapusin ang iligal na gawain sa gobyerno at panagutin ang mga sangkot sa katiwalian. Dagdag pa ni Castro, ang pagsubasta ay unang hakbang sa pagbawi ng mga pondong nawaldas sa pamahalaan, kasabay ng nagpapatuloy na investigasyon sa 14 pang construction companies na konektado umano sa mga anomalya sa flood control projects.
Mahigit 3 buwan pa lang simula ng paimbestigahan ni Pangulong Marcos Jr. ang isyu ng korupsyon, may nakikita ng resulta ang taong bayan. Isa itong patunay sa seryosong paghahabol ng Pangulo sa mga iligal na gawain ng mga korap sa pamahalaan.
Una nang nakumpiska ng BOC ang mga sasakyan ng mag-asawang Discaya na kabilang sa mga pangunahing kontratistang sangkot sa flood control controversy. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.